Ayan naman po mga kapatid, ito po ay continuation lamang ng ating binasa na sulat ni San Pablo, unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, yung chapter 4 verse 1 hanggang 5. Ito naman ang babasahin natin ay from verse 6 hanggang sa may verse 16. No? So medyo mahaba po ito. Ito po ay tungkol sa mabuting lingkod ni Kristo. Kung ituturo mo sa mga kapatid ang mga bagay na ito, ikaw ay magiging mabuting lingkod ni Kristo. At habang itinuturo mo ito, dudulutan mo rin na ang iyong sarili ng pagkaing espiritual mula sa mga salita ng pananampalataya at sa tunay na aral na sinusunod mo. Huwag mong pag-aksayahan ng panahon ang mga alamat na walang halaga, sa halip sanayin mo ang iyong sarili sa makadiyos na pamumuhay. Sa pagsasanay ng katawan ay mayroon din pakinabang, ngunit ang makadiyos na pamumuhay ay mapapakinabangan sa lahat ng paraan, sapagkat ito'y may pangako hindi lamang para sa buhay na ito ngayon, kundi maging sa buhay na darating. Totoo ang salitang ito at dapat paniwalaan ng lahat. Dahil dito, nagsisikap tayo at nagpapagal sapagkat umaasa tayo sa Diyos na buhay at tagapagligtas ng lahat ng mga tao, lalo na sa mga sumasampalataya. Ituro mo at ipatupad ang lahat ng ito. Huwag mong hayaang hamakin kanino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, sikapin mo maging halimbawa sa mga mananampalataya sa iyong pagsasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at malinis na pamumuhay. Habang wala pa ako riyan, iukol mo ang iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa harap ng mga tao, <coughs> sa pangangaral at sa pagtuturo. Huwag mong pabayaan ang kaloob na ibinigay sa iyo nang magsalita ang mga propeta at ipatong sa iyo ng mga tatandang pinuno ng iglesia ang kanilang kamay. Isagawa mo ang mga ito at pag-ukulan mo ng panahon upang makita ng lahat ang iyong paglago. Pakaingatan mo ang iyong sarili at ang iyong pagtuturo. Patuloy mong gawin ang mga ito sapagkat sa paggawa mo nito ay maliligtas ka pati na ang mga nakikinig sa iyo. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Dito mga kapatid, continuation ito ng binasa po natin, no, yung unang sulat ni San Pablo sa kay Timoteo, yung chapter 4 verse 1 to 5. So ito naman yung 6 na kung saan mga kapatid ay yung dapat itong ituro at hindi lamang ito dapat ituro, dapat itong ipatupad. At alam naman natin na hindi madali yun na ituro yung katotohanan kasi may mga tao minsan ang hinahanap lang nila, lalo na kapag tayo ay nangangaral ng salita ng Diyos at ang gusto lang natin is yung ma-please yung tao, ay talagang mahihirapan tayo dun mga kapatid. Kasi yun po kasi minsan yung nangyayari. Kasi minsan ang nangyayari, imbis nga Ang gawin natin is pleasing to God. Ang ginagawa na natin ngayon is pleasing the people. <laughs> So, yung tinuturo ng Panginoon, dapat ay malugod yung Diyos sa atin. Sa ginagawa natin, dapat ang Diyos ang malugod, hindi yung tao. No? Kaya minsan, ang nangyayari, kapag tayo ay nangangaral ng salita ng Diyos, no? Alam natin na dapat ito yung sabihin natin, pero dahil alam natin may masasagasaan o merong matatamaan, hindi na natin ginagawa. So, nangyayari ngayon, pipili na lang tayo ng mga tao, ng mga salita na alam natin matutuwa yung tao, no? Kasi nang mangyayari niya ngayon, kasi pinapasukan natin ng personal nating motibo, di ba? Siguro, may mga time siguro, bakit ayaw mong banggitin yung mga vices? Kasi bakit? Kasi alam mo yung nagbibigay doon sa prayer meeting is, alam mo yung mga may vices doon, mga may bisyo, sila yung ano, malalaking magbigay, di ba? Ng love offering. <laughs> No? Kaya ayaw mong tamaan, no? Kasi bakit? Ayaw mo kasi umuwi ng luwaan, di ba? <laughs> Ayaw mong umuwing malungkot at luwaan. Kaya minsan, nako-compromise, no? So, hindi ganon, mga kapatid. Dapat tatayuan natin yung salita ng Panginoon. Kasi ang pinag-uusapan dito, yung pagiging mabuting lingkod ni Kristo. No? Lahat naman tayo ay nagsusumikap, no, sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon na tayo ay makasunod sa kalooban ng Diyos at maging mabuti, no, na lingkod ng Panginoon, no? Alam naman natin yung pagiging mabuting lingkod ng Panginoon, ito po ay yung pagsasalarawan o ito po yung pagsasabuhay na makita yung refleksyon ni Kristo sa atin, no? Hindi yung dahil sa tayo ay mabuti, <laughs> no? Kundi makita yung kabutihan ni Kristo na nakikita, no, sa ating pamumuhay, na? So dito, habang itinuturo mo ito, dinudulutan mo rin ang iyong sarili ng pagkain espiritual. Di ba? Kasi sa pamamagitan, katulad namin na nangangaral ng salita ng Diyos, no? Hindi lang naman yung nakikinig sa amin ang kumakain ng espiritual, kundi kami rin na nag-aaral, di ba? Kaya nga kapag may yung unang tinatamaan ng salita ng Diyos, siyempre yung mangangaral. Pero siyempre dapat, sabi doon, hindi, may nabasa ko dito yung mga taong nagiging manhid na. Di ba? Yung binasa natin ng last, yung sa may verse 2, no? Yung mga sinungaling at manhid na yung budhi. <laughs> No? Mahirap yung gano'n, no? Na bilang mga mangangaral ng salita ng Diyos, yung meron kang ano na, yung manhid na yung puso mo, no? <laughs> Na kahit alam mong tinatamaan ka lang, parang ano lang, parang hindi mo lang pinapansin, no? Parang iniisip lang natin ay hindi naman para sa akin yan. <laughs> No? Para yan sa mga pinangangaralan ko. Hindi gano'n, mga kapatid, no? Minsan may mga gano'n talagang tao, no? Talagang ano na, manhid na. <laughs> <laughs> No? Kahit yung mga tao sa paligid niya, alam nila na yung mensahe niyo, eh, siya na yung tinatabaan, yung mismo nangangaral, pero kaya pa rin tumayo talaga, no? <laughs> Kaya pa rin talagang tumayo at yung pa talaga yung topic, no? Yung pa talaga yung ipangangaral niya, no? Minsan lakas lang na ng loob, eh, no? <laughs> So hindi po ganun, mga kapatid, <laughs> hindi po yung tinuturo ng Panginoon. Kundi ang tinuturo ng Panginoon, dapat tayo ay maging mabuting halimbawa, no? Salita ng pananampalataya at sa tunay na aral na sinusunod mo. No, yung talagang itinuturo ng Diyos, dapat yun ang sinusunod natin. Huwag mong pag-aksaya ng panahon yung mga alamat na walang halaga, sa halip sanayin mo inyong sarili sa makadiyos na pamumuhay. <clears throat> Di ba? Yung kasi ang gusto ng Panginoon na tayo ay namumuhay na makadiyos, di ba? Kahit na sabihin natin na outside sa prayer meeting, wala ka na sa simbahan, mga kapatid, dapat yung pamumuhay na makadiyos, yung pamumuhay bilang Kristiyano, dapat dala-dala natin yon. Yung pamumuhay ng pagiging makadiyos o pagiging Kristiyano, hindi lang yun, mga kapatid, na nakikita kapag nasa prayer meeting tayo, kapag nasa mga religious gathering tayo o nasa simbahan ka, ay doon lang dapat nakikita yung pagiging Kristiyano natin, yung pagiging makadiyos natin. Dapat yung pagiging makadiyos natin, yung pagiging Kristiyano natin, dapat ito ay nakikita sa ating pamumuhay, no? Nasa loob man o nasa labas tayo <clears throat> ng community ng mga mananampalataya, mga kapatid. Kasi dapat doon pa nga natin mas lalong ipakita yung pamumuhay natin bilang mga Kristiyano. Sa pagsasanay ng katawan ay mayroon kang pakinabang, ngunit ang makadiyos na pamumuhay ay mapapakinabangan sa lahat ng paraan, sapagkat ito'y may pangako hindi lamang para sa buhay na ito, kundi maging sa buhay na darating. Siyempre, kapag yung katawan natin, nag-exercise tayo, nagda-jogging tayo, siyempre yung endurance nandoon, no? Hindi tayo madaling mapagod. Pag nag-exercise tayo, siyempre lumalakas yung ating immune system, hindi lang yung immune system natin, pati rin yung katawan natin, yung kalusugan natin, mas lalong tumitibay yung katawan natin. Kasi bakit? Kasi nag-exercise tayo. So maganda yon, mga kapatid. Pero siyempre, sabi doon, kung sinasanay natin yung katawan natin, kasi ano na yun, pag sinanay mo yung katawan mo na nag-exercise ka, o naging part na ng buhay mo yon, hahanap-hanapin ng katawan mo yon, di ba? Parang ano yan, sa trabaho eh, pag nasanay yung katawan mo na gumigising ng alas 7 ng umaga kasi nga magpre-prepare ka sa trabaho mo, pag nasanay na yung katawan mo, talagang ano eh, pagdating minsan ng alas 7, eh, ano, wala pa nga minsan alas 7 eh, yung katawan mo mismo, alam na yung ng body clock mo, no? Talagang gigising ka.
Kasi naging part na yun eh, di ba? So hindi ka na malaking benepisyo po yun, mga kapatid. So malaki yung tulong. Pero sabi niya, kung katawan lang yung sasanayin natin, <coughs> para lang yung dito sa mundong ito. Pero sabi niya, kung yung spiritual, yung pamumuhay na makadiyos, ito ay sa lahat ng paraan ay makakatulong talaga. Di ba? Sa lahat ng paraan ay talagang magagamit natin kung tayo ay namumuhay sa salita ng Diyos o namumuhay ng makadiyos. At yung may pangako po yun, no, na hindi lamang dito sa mundong ito, kundi sa darating pa, di ba? Eh, siyempre, yung katawan natin dito sa mundong ito, pagtanda natin, no, kahit anong exercise mo, talagang manghihina at manghihina ka rin eh, di ba? Habang tumatanda tayo, nababawasan yung lakas natin, yung kakayanan natin. Pero ang kagandahan dito, pag sinasanay natin yung buhay natin sa makadiyos, sinasanay natin yung buhay natin sa pamumuhay pananampalataya, malaki ang kapakinabangan nito kasi may pangako, no? Yung buhay na walang hanggan, at ito ay hindi lang mananatili sa mundong ito, kundi maging sa buhay na darating, di ba? Yung buhay in the future, di ba? So, ito ay magdadala sa atin, no, sa buhay na walang hanggan na kasama yung ating Panginoon. Totoo ang salitang ito at dapat paniwalaan ng lahat. Dahil dito, nagsisikap tayo at nagpapagal sapagkat umaasa tayo sa Diyos na buhay at tagapagligtas ng lahat ng mga tao, lalo na sa mga sumasampalataya. No? So, mahalaga talaga, mga kapatid, na tayo ay hindi lamang tayo nakikinig, no, kundi ipinapatupad natin, no, nagaganap sa buhay natin, isinasabuhay po natin. Kaya nga tayo ay nagsisikap at nagpapagal, no? Kaya ganun talaga eh, kapag yung pamumuhay na makadiyos, yung mamuhay tayo sa salita at kalooban ng Panginoon, hindi po talaga kasi madali yan, no? Pero at least nandun yung sa pagsusumikap natin, nandun yung pagpapagal, nandun yung sakripisyo natin, kasi umaasa talaga tayo na kung tayo mamumuhay na makadiyos, mamumuhay sa pananampalataya, nakakaasa tayo na magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan, no? Na tayo ay ililigtas ng ating Panginoon at naniniwala tayo na yung mga mananampalataya, hindi masasayang yung ating pagpapagal na ito. Kaya sabi naman ni San Pablo, our labor is not in vain, no? Na yung ating pagsusumikap, yung ating pagpapagal na makasunod sa kalooban ng Panginoon, hindi ito mababaliwala, kundi malaki ang kapakinabangan. Kaya sabi doon, ituro mo at ipatupad ang lahat ng ito. Huwag mong hayaang hamakin ka ninuman dahil sa iyong kabataan. Alam naman natin, si Santiago, siyempre, si Timoteo, Bata pa siya, no, nang tinawag ng Panginoon. Pero sabi niyo na huwag kang hamakin sa iyong kabataan. So para hindi ka hamakin, dapat maging ano, sikapin mong maging halimbawa sa mga mananampalataya, di ba? Kasi ang iniisip kasi ng iba, kapag bata ka pa, wala kang alam, no? Parang ganun yun eh, no? Parang wala ka pang alam, marami ka pang dapat matutunan. Eh, which is, sa pananampalataya naman, yung mga marami pa naman tayo talaga matututunan. Hindi naman ibig sabihin na matagal na tayo, tumanda na tayo, is marami na tayong alam. Di ba? Kundi kahit nga yung mga matatalino na mismo eh, no? The more na dumarami yung mga nalalaman nila eh, mas the more nila nakikita yung sarili nila na wala pa sila talagang alam. <laughs> Na kulang pa yung kanilang mga nalalaman, no? Kaya nga sabi ng sikapin mo maging halimbawa sa mga mananampalataya, no? Para hindi ka hamakin, dapat maging halimbawa tayo, mga kapatid, no? Sa pananalita natin, yung sa ugali natin, sa pag-ibig, pananampalataya. Kaya nga sabi ko, maraming tao na talaga yung puso naman nila sa paglilingkod, no? Kaso yung problema minsan kasi napababayaan natin yung mga pag-uugali natin. Kaya maraming naglilingkod sa Panginoon kahit matagal na, yun nga, masama pa rin yung ugali. <laughs> No, sa pananampalataya at malinis na pamumuhay. Di ba? Napakahalaga niyon bilang mabuting lingkod ng Panginoon. Habang wala pa ako riyan, iukol mo yung panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa harap ng mga tao. No, ito yung talagang ano ni San Pablo, eh, no, na patuloy na magbasa ng salita ng Diyos at malaki talaga maitutulong yun, mga kapatid, lalo na sa ating personal na pundasyon sa Panginoon. Kasi alam niyo mga kapatid, mahirap kasi yung puro lang tayo pakinig ng pakinig. Maganda rin na nagbabasa tayo, nagninilay personally ng salita ng Diyos. Kasi kung magre-rely na lang tayo lahat sa napapakinggan natin, sabi ko, mas madali kasi tayo madadaya niyan. Di ba? Yung lahat na lang na ipapakain sa atin, kakainin natin. So, kung na nag-aaral din tayo, na ikaw mismo, magkaroon ka rin ng ano, personal na pundasyon mo sa Panginoon na hindi nakabase dun sa naririnig mo lang, kundi nararanasan mo at ikaw mismo, di ba? Ang nagsasaliksik, ikaw mismo ang nag-aaral nito, no? Sa gabay at patnubay, siyempre, ng Banal na Espiritu Santo. Marami nga mga kapatiran, di ba? Hindi man nangangaral ng salita ng Diyos. Pero makikita mo, hindi mo kayang baliin yung pananampalataya nila sa Panginoon. Di ba? Na kahit grabe yung mga pagsubok. Minsan nga, sa totoo lang, maraming mga prayer partner, tatalunin pa nga yung mga nangangaral ng salita ng Diyos. Kung sa pagsasabuhay lang ng salita ng Diyos. Ako, aminin ko yan, no? Marami tayong mga kapatiran, mga sister and brother sa pananampalataya na mas matindi pa nga yung pananampalataya nila kaysa sa mga nangangaral. Which is talagang, ano, in reality talaga mga kapatid, maraming ganon, di ba?
Na mas grabe pa nga yung kanilang sakripisyo, yung mga paghihirap na kanilang pinagdaraanan sa buhay, pero makikita mo yung pagsunod nila, yung pagpapasakop nila, ganun na lang kagrabe, mga kapatid, di ba? Tayo minsan na may mga nangangaral na minsan nagrereklamo pa, di ba? <laughs> Konting sakripisyo lang, minsan nagrereklamo pa, pero marami to, bilib talaga ako, no? Grabe yung kanilang pananampalataya. <clears throat> Kasi nandun yung kanilang ano eh, yung pananampalataya nila, yung pagsasabuhay nila, no? Sabi doon, huwag mong pababayaan ang kasulatan sa harapan ng mga tao sa pangangaral at sa pagtuturo. So yun lang ang ano niyan eh. Isa sa mga ano ni San Pablo kay Timoteo, yung patuloy na pagbabasa ng salita ng Diyos, yung pangangaral, and the same time pagtuturo, di ba? So yung preaching and teaching, no? Magkasama talaga yan, mga kapatid. No, yung pangangaral at pagtuturo. Kasi siyempre sa pangangaral, mga kapatid, is talaga yung sabi nga yung puso, you know, yung inaabot mo. Sa pagtuturo, siyempre yung head knowledge, di ba? Pag nagtuturo ka, <clears throat> ang nadadagdagan yung kaalaman ng mga taong tinuturuan mo. At siyempre, ikaw rin na nagtuturo, <clears throat> nadadagdagan din. Kasi bakit? Kasi kailangan mo mag-aral. Kasi ano ituturo mo kung hindi ka rin mag-aaral, di ba? Huwag mong pabayaan ang kaloob na ibinigay sa iyo na magsalita ang mga propeta at ipatong sa iyo ng mga matatandang pinuno ng iglesia ang kanilang mga kamay. No? Kaya dapat nandun yung patuloy na paglago at paglago. At siyempre, yung paglago natin sa pananampalataya, ito ay sa pamamagitan ng pagsasabuhay, di ba? Kasi mas lalong nadadagdagan yung kaalaman natin sa isang bagay kung pinapractice natin at isinasabuhay natin. Katulad niyan sa pag-aaral, kahit nakagraduate ka na sa kolehiyo, anumang kurso ng pinagraduatean mo, kung hindi mo ito i-apply, so mananatili lang na nasa utak mo yung alam mo. Pero mas lalo mo itong mauunawaan pag ina-apply mo, no? Mas lalo mo mapapadali, 'di ba? Kapag ina-apply mo yung isang bagay kasi mas lalo mo siya nauunawaan. Isagawa mo ito at pag-ukulan mo ng panahon upang makita ng lahat ang iyong paglago. So pinakaano talaga dito is talagang paglago, no? Kailangan nating mag-aral, magturo, mangaral, isabuhay yung salita ng Diyos. Ang pinaka-purpose talaga is tayo ay lumago, umunlad. Pakaingatan mo ang iyong sarili at ang iyong pagtuturo, no? Siyempre, napakahalaga rin yun, no? Ingatan din natin yung sarili natin. Huwag din natin pababayaan, di ba? Kasi paano ka mangangaral kung ikaw may sakit, no? Kasi pinagbabawalan ka na na huwag masyadong kumain ng taba kasi hina-high blood ka na. <laughs> Kaya ayaw mo makinig, no? Minsan mali rin naman yung masyado tayong Well, ano, minsan mali na yung paggamit natin ng faith, no? <laughs> Diba? Kaya nga yung faith, may gift of faith and gift of wisdom. Hindi mo pwedeng paghiwalayin yung faith tsaka yung wisdom. Di ba? Kunyari, nasaksak ka, kailangan lang naman na dali mo sa pananampalataya. So, gamitin mo yung wisdom mo, punta ka sa ospital, ipatay mo yung kung saan ka parte na nasaksak, <laughs> ipatay mo, paopera mo, di ba? Minsan, sobra naman tayo sa pananampalataya, alam mo na may high blood ka, sabi mo, eh, pinanalangin ko naman to, eh, di ba? Wala namang, totoo, sinabi naman ng Diyos yun, eh, di ba? Na lahat nilinis na, walang masama. Eh, pero siyempre, ang sabi doon, yung kumain ka lang ng tama, hindi naman yung pasobra-sobra ka, no? Alam mo nang may sakit ka, pababayaan mo rin sarili mo, no? May pananampalataya ka, wala ka namang wisdom, eh di wala rin. <laughs> Di ba? Kaya nga may wisdom, may knowledge, balance, di ba? Eh, paano ka ngayon mangangaral eh, kung pinababayaan natin yung katawan natin, di ba? So hindi naman gano'n, nagkakasala rin tayo sa sarili natin, sa Diyos, di ba? Kasi nga, paano tayo makakapangaral ng salita ng Diyos? Kaya nga sabi ni San Pablo, pakaingatan mo rin ang iyong sarili at ang iyong pagtuturo, di ba? Paano ka makakapagturo ng maayos kung masakit ang katawan mo, masakit ang ulo mo, o yan, masakit ngipin mo, di ba? Paano ka makakapag-isip ng maayos sa pagtuturo mo? Eh, siyempre, kung may nararamdaman yung katawan mo, di ba? Patuloy mong gawin ang mga ito sapagkat sa paggawa mo nito ay maliligtas ka pati ang mga nakikinig sa iyo. No? So yun naman yung mga kapatid, eh, ginagawa natin ito para siyempre tayo ay maligtas, and the same time, yung mga pinangangaralan natin, yung mga taong naniniwala sa mga ipinangangaral natin ay maligtas din. No? Maligtas ka at maligtas sila. No? <laughs> So yung ano doon, mahirap doon eh. Siyempre, pag ikaw mismo nangangaral, hindi man naligtas dahil sa itinuturo mo, eh, siyempre, yung mga tao naniwala sa itinuturo mo, hindi rin maliligtas, di ba? <laughs> Di ba? Ganun lang naman yung mga kapatid eh. Oh, kasi pinaniwalaan yung sinabi natin. Oh, eh, mangyayari, oh. Oh, hindi ka naligtas at yung mga taong naniwala sinabi natin, hindi rin naligtas. No? Kasi bakit? Kasi yun nga, hindi natin isinabuhay. Di ba? Hindi tayo nag-aral. Diba? Ang pinakaano na naman talaga niya mga kapatid is yung pagsasabuhay, no, ng salita ng Diyos. Kaya nga hiningi natin patuloy yung gabay, yung patnubay ng Panginoon na tulungan tayo. No, huwag tayong, kahit anong tagal na natin sa paglilingkod sa Panginoon, huwag tayong mananangan sa sarili nating karunungan. No? Hindi ibig sabihin dahil marami na tayong alam sa salita ng Diyos, dahil napag-aralan na natin, ito is alam na talaga natin. Di ba? Hihingi pa rin natin yung gabay kasi masyado tayong complacent, masyado yung confidence na doon tayo mapapahamak. Yun ang ikababagsak po ng bawat na naglilingkod sa Panginoon, yung kumpiyansa na tayo kasi alam na natin, <laughs> di ba?
So, wag ganun, mga kapatid. No? Iwasan po natin yan. Nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin at tayo'y gabayan at tulungan na tayo ay maglumago sa ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating pagsasabuhay. So, yun lamang, mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.